Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Kumpiyansa si Senator Francis Tolentino na lalakas pa ang suporta para maipasa na ang panukalang Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC Bill. Ayon sa senador, mas nakita niya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng Reserve Force kasunod ng giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Dagdag pa ni Tolentino, mandatory ang military training sa Israel bago tumuntong ng kolehiyo at nasa 300,000 reservists na ang namobilize ng kanilang gobyerno para tuluyang lusubin at puksain ang Hamas. Pinaliwanag pa ng senador, ang paghahanda sa mga kabataan ay hindi lang tungkol sa giyera, bagkus ito ay tungkol sa pagiging makabayan, pagkakaroon ng mental protection at paghahanda sa kalamidad. Kabilang ang mandatory ROTC bill sa priority legislations ng Administrasyong Marcos. Sinalakay ng mga otoridad ang isang lending company dahil sa reklamo ng online harassment mula sa mga individual na hindi nakakapagbayad ng utang. Sa bisa ng isang search warrant, pinasok ng pinagsanib na puwersa ng PNP Anti-Cybercrime Group, Securities and Exchange Commission at Presidential Anti-Organized Crime Commission ang opisina ng Golden Koi Lending Company Incorporated. Ayon sa PNP-ACG, nakatanggap sila ng sumbong mula sa ilang individual na hindi nakakapagbayad ng utang tungkol sa umano'y pananakot at panghaharas sa kanila ng mga collection specialist ng lending company. Arestado sa operasyon ang isang Chinese national, isang Taiwanese at higit 200 mga Pilipinong empleyado. Posibleng makasuhan ng mga nahuling suspect sa paglabag sa Data Privacy Act of 2012. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.